March twenty-nine, sa backtracking ng mga C C T V, natunton ng Philippine National Police sa isang bahay sa Langka, Meycauayan, Bulacan, ang sasakyan ng dinukot at pinaslang na Chinese businessman na si Anson Ke at driver na si Armani Pabillo.
We discovered that this crime, that this crime had been planned months in advance, starting as early as January this year. The suspects used a Chinese female cont- contact to lure the businessman, and the meeting initially planned as early as March twenty-eighth but was carried out a day later.
Sa bisa ng search warrant, pinasok ng mga pulis ang bahay noong April sixteen. Na-recover ang ilang sapatos at kagamitan ni Ke at Pabillo. Nakumpiska rin ang mga tali, posas, duct tape at isang bag na pinaniniwalaang ginamit ng mga sospek sa pagpatay sa kanila. Ayon pa sa P N P, kapareho ng disenyo ang na-recover na bag sa mga bag kung saan isinilid ang mga bangkay ng biktimang natagpuan sa Rodriguez Rizal noong April nine. Natunton at inaresto ang dalawang Pilipinong sospek sa Roxas, Palawan, Biyernes Santo na madaling araw, April eighteen. Assistant at driver umano sila ng pangatlong sospek na isang Chinese na sumuko naman sa Camp Crame kinabukasan umaga ng Sabado de Gloria. Inamin niya ang kanyang partisipasyon sa krimen.
Kung matatandaan niyo po, may minensyon na po tayo na isang grupo na ginagamit ng mga personalities na POGO associated po. Isa po siya doon sa mga personalities na ginagamit para mangidnap po ng mga Chinese na mga may utang, lalong-lalo na po na POGO related.
Nilinaw ni Fajardo na may iba pang tinitingnang anggulo sa krimen bukod sa Pogo.
Meron po kaming isa pang anggulo na we have a very solid lead na tinitignan na hindi lamang kidnapping for ransom ang pakay ng grupo na ito nung kuhanin po nila si Ginoong Anson Tan.
Dagdag ng P N P, dati nang nakulong ang sumukong Chinese dahil sa kaso ng kidnapping sa Angeles City noong November two thousand nine. Dawit din siya sa limang iba pang kidnapping cases sa Metro Manila noong twenty twenty-two at twenty twenty-four.
Ang isa sa mga ginamit po ay yung Ford Everest na red po na ginamit po sa pagtapon po ng bangkay ni na Ginoong Anson Tan at Ginoong Armani Pabillo po. Pati po yung isang, uh, isa pong sasakyan din po dyan ay siya rin pong ginamit doon po sa lima po pong kidnapping case.
Puspusan ang follow-up operation ng P N P para matunton ang dalawa pang Chinese na sinasabing mga utak sa likod ng krimen. Nasa kustodiya na ng P N P Anti-Kidnapping Group ang tatlong sospek. Nasampa na sila ng reklamong two counts of kidnapping for ransom with homicide.
Okay? So kakapasok lamang po ng balita na yung pre-trial judges of the I C C or International Criminal Court has rejected the proposal of the defense team of former President Rodrigo Roa Duterte to limit verification process for the victim of his bloody campaign against illegal drugs. Eh, alam nyo, mga Duterte diehard supporters, umaasa kasi kayo na mapakiusapan ninyo ang I C C. Iba po sa I C C. Wala pong palakasan system doon. Wala silang pakialam kung ikaw ay former president, kung ikaw po ay pinakamataas na tao sa balat ng lupa. Ha? Dahil sigurado sila na titingnan if you are guilty or not guilty.
Nagbanta si dating Pangulong Rodrigo Duterte na babarilin niya ang mga susubok na umaresto sa kanya dahil sa umano'y arrest warrant mula sa International Criminal Court. Giit pa ng dating Pangulo, walang kinalaman dito si Pangulong Marcos. Narito ang report. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mismo ang nagsabi, hindi siya magpapahuli ng buhay sa International Criminal Court. Sa gitna ito ng impormasyong may arrest warrant na laban sa dating Pangulo mula sa I C C. Sa isang panayam sa radyo, iginiit ni Duterte na walang jurisdiction sa Pilipinas ang I C C. Yan din ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos noon.
They do not have the jurisdiction over the, the case. Walang pakialam ang I C C sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako patay.
Nagbanta rin si Digong sa mga susubok na hulihin siya.
Kaya pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga yan. Kung gusto man sila magtangka talagang pumasok sa Pilipinas, unahin ko na sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo kasi hindi ninyo ito away.
Naniniwala naman si Duterte na walang kinalaman si Pangulong Marcos sa umano'y arrest warrant sa kanya. Sa katunayan, hindi niya raw kailangan ang tulong ng Pangulo.
Let me be very clear on this also. Uh, Mister Marcos has nothing to do with the I C C. As a matter of fact, I am not asking for his help. He was the he was not the one who uh, asked the I C C to come here to investigate. A- a- ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the I C C myself.
Ano man yung huhulihin ng I C C would, would be.
Nang tanungin naman ang assisting counsel to the I C C na si Attorney Kristina Conti, maaari naman daw maglabas ng arrest warrant ang I C C.
So ito yung para lang, ang hirap na kasi may nuwan. Pero anyway, Ang warrant of arrest ay maaring i-issue talaga ng International Criminal Court kapag panahon na at kumbaga eksakto na kailangang mag-cooperate ang isang uh, akusado o isang iniimbestigahan sa investigation, or kapag siya ay kakasuhan na, ang magsisimula na ang trial. So it is more like a summons o patawag na, sige nga, can you shed light on what happened or what you did?
Sa ngayon, gumugulong pa rin ang investigasyon ng I C C. Pero kumbaga sa Pilipinas, nasa preliminary investigation pa lang daw ito.
What I can confirm is that the investigation in the Philippines is ongoing. Okay? Whether they came here physically or not, that is something for them to confirm or to, um, to speak on.
Naunang sinabi ng Philippine National Police na hindi nila ipatutupad ang arrest warrant para kay Duterte kung sakaling may ilabas ang I C C. Ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, nagbaba ng direktiba si Pangulong Marcos na tanging P N P at ibang law enforcement officers ang otorisadong maghain ng arrest warrant sa bansa. Sa ngayon, wala raw nakikipag-ugnayan sa Solgen na kinatawan ng I C C tungkol sa umano'y arrest warrant laban kay Duterte. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Safest place ho ang Davao sa buong Pilipinas, pero hindi ho para sa mga Pilipino, kundi para sa mga Chino. Tignan niyo ho itong balitang ito. Napag-alaman ng N B I na simula noong two thousand eighteen up to two thousand nineteen, halos dalawang daan Chino ang inisyuan ng peking birth certificate dyan sa Davao. Imagine that, mga kababayan. Sa dalawang daang illegal na Chino na ito, ilan ang espiya? Ilan ang bumibiktima sa ating mga Pilipino? Sa Pogo, sa scam. Sa palagay ko ho, dito rin nakuha ni Alice Guo ang kanyang uh, birth certificate. Kasi makikita nyo sa ilang mga larawan na mukhang close sila ni Duterte. At hindi lingid sa kaalaman yung lahat. Ang kagustuhan ni Duterte na maging probinsya tayo ng China, isang kataksilan ng punyeta. Ampurol. Ha, tayong mga Pilipino, mahal natin ang Pilipinas, pero siya gusto niyang ibenta ang Pilipinas, ipagkalulo sa China. Hindi lang ho teritoryo natin ang gustong sakupin ng China ngayon. Ang problema, pati yung uh, sektor ng enerhiya, Chino na rin, halos Chino na rin ang may-ari. Ginigisa ho tayo sa sariling mantika at ang may kagagawan niyan, ang dating Pangulong Duterte, ang Duterte Legacy, ang pagbenta sa Pilipinas sa China at pagpapapasok ng pogo at mga espiya na bumibiktima, pumapatay sa ating mga Pilipino.